Sa video na to mga ideas, ituturo ko sa inyo kung paano magkabit ng domino switch, Honeywell switch dito sa Raider 150 FI. So marami kasing nagre-request sa atin sa nagme-message sa ating Facebook at sa ating YouTube channel, mga nagko-comment, boss, tutorial, boss, pahingi naman ng wiring diagram. So sa video na to, ituturo ko na sa inyo. Ayan. Dito mga ideas, gagamit tayo ng mini relay kapag tayo ay magkabit ng domino switch sa Raider 150 FI. So kailangan natin ito. So marami kasi mga nagkakabit na nababastidan, napupundihan sila ng ilaw kasi hindi sila gumamit ng relay. So nasabi ko doon sa video natin, sa previous videos natin about sa switch ng Raider 150 FI na iba yung supply ng low at high. So kailangan natin ito. Itong relay number 1, ito yung para sa ating on and off, kumbaga yung switch ng ating ilaw. At ito yung kanyang sa low and high, itong pangalawang relay. So dito sa relay number 1, bandang kaliwa, so tupiin natin itong bandang itaas. Yan. Pagkatapos ng mga ideas, dito sa relay number 2, sa bandang kanan, tupiin natin ito. Yan. So relay number 1, tupiin natin yung bandang kaliwa. At dito sa bandang relay number 2, bandang kanan, tupiin natin. Pagkatapos yan mga ideas, lagyan natin isa-isa ng wire. Itong sa relay number 1, kanan, kaliwa, bandang ibaba ng relay number 1, lagyan natin ng wire. At dito sa gitna. Yan. At dito naman sa relay number 2, sa bandang kaliwa, lagyan natin ng wire. Bandang kaliwa, bandang ibaba ng relay number 2, lagyan natin ng wire. At dito sa gitna, lagyan natin ng wire. At dito naman mga ideas, sa relay number 1 at relay number 2, itong bandang ibaba ng kanan ng relay number 1 at bandang ibaba ng kanan ng relay number 2, pagsamahin natin ito. Kasi ito yung magsisilbing negative trigger nitong relay. Ayan. So lagyan na natin ito ng mga wires. So ito na yung mga wires natin mga ideas. So hinangin natin. So gamit tayo ng panghinang. Ayan. So hinang natin isa-isa. Ayan. So ito na mga ideas, natapos natin mahinangan. Ipakita ko sa inyo paano natin sa wiring. At susunod na natin ito, lagyan ng electrical tape. I-organize natin kapag makabit na natin ito sa ating domino switch. So ganito lang pag wiring natin. Ayan. Dito, gawa natin siya ng socket kasi iba yung mga socket niya. Ito mga ideas, ayan. At lagyan din natin ng mga panibagong pin dito sa kanyang socket. So dito mga ideas, meron na tayong wiring diagram dito. Pero dito, ulitin ko pa rin sa inyo. So itong orange at white wire, ito yung sa kanyang passing light. Itong kulay yellow to. Ito yung passing light. Itong black na may lining na white at itong solid black, ito yung sa kanyang kill switch. Bali apat yan na wire. At itong yellow at brown. Ayan, itong apat. Dito sa kanyang kill switch. Itong kill switch na to. Ayan. Pero dito mga ideas, itong dalawa lang gamitin natin. Itong yellow wire at brown wire, ika-cut na natin to. Ayan. Pagkatapos, dito sa ating signal light, left and right, itong brown na may lining na green at brown na may lining na white. So ito yung sa left and right natin na signal light. At ito yung kanyang sa source para magpa-flash ang inyong signal light sa flash relay. Ito para sa hazard, yung brown na may lining na red. Yan. Ito para sa trigger ng busina, yung brown na may lining na black. So dito, isa lang ang supply nila sa busina, sa signal light, at sa hazard. So isa lang supply nila dito. Dito sa red na may lining na black. Kung gusto nyo i-separate mga ideas, yung supply niya dito. So mamaya ipakita ko sa inyo. Ibahin natin yung supply niya kasi kung kayo ay magbusina, parang nagpa-flash siya. So depende sa inyo kung gusto nyo i-separate. Pero dito sa atin, i-separate natin. So bale dito, gawa natin ng dual contact horn. So itong starter, so ang kulay ng wire dyan ay yellow na may lining na red at red na may lining na blue. Ito yung sa kanyang starter. Gawin natin ito sa busina niya para magpa-passing. Horn with passing light. Ayan. So sa low and high, so bali dito, itong domino switch na to meron siyang off. Ayan. Sa low and high, ang kulay ng low ay green at high blue. Ayan. Yung kanyang supply, itong red na may lining na yellow. Ayan. At dito, ito yung susundin natin mamaya, yung kanyang sa stock. Ayan. Ito yung sa pinag-install natin, so hiniram ko sa kanya. So dito tayo kukuha ng guide. So ito yung high indicator, yung kulay violet sa high beam ito, at yung black na may lining na white, ito yung sa kanyang trigger ng kanyang busina. Yung orange, ito yung accessories wire. Yan. At ito naman, yung sa ating park light. At dito naman sa signal light, itong light green, light blue at black, ito yung sa ating signal light. Ang kanyang supply ito para mag-flash yung light blue. Signal left, green at right dito sa kanyang black wire. Yan. At itong yellow wire, ito yung sa source ng ilaw. Yan, itong dalawa. Yan. Itong wire na to, ito yung sa kanyang busina. So ibahin natin kasi nakakonect yan dito. Yan. Yung linya nito dito sa ating busina. Yan. Ika-cut natin. Pagkatapos, yung dito kanina, yung sa yellow wire at brown wire. So ika-cut natin at idugtong natin ito para separate yung supply ng busina para sa accessories wire natin kabit. Ayan. Idugtong natin ito. Hindi na siya nakakonect dito sa flasher. Ayan. Itong red na may lining na black. Separate natin siya.
So iba ng linya ng kanyang busina para hindi siya magpa-flash pag ibusina natin. Yan. So ito na mga ideas, na-break na natin. So yung kanina yung dinugtong natin, na-separate na natin. So ito na yung supply ng ating busina. Itong kulay yellow dito natin idugtong. Ayan. So itong brown wire, ika-cut na natin to kasi wala na itong gamit. Ayan. Cut na natin. Ayan. Ganito lang gawin natin mga ideas, lagyan natin ng isang-isang pin. Ayan, para ipasok natin mamaya dito. Ayan, tapusin ko lang ito at step by step na natin mamaya. Sundin natin ito yung sa kanyang stock. Paano natin sa i-install. Ayan, babalikan ko yun. So dito mga ideas, unahin muna natin sa signal light. So dito sa kanyang stock, sundin natin to. So kahit wala nang motor mga ideas, so dito lang. So dito sa ating signal light, ito yung supply niya, nakalagay sa gitna. Itong sky blue. So dito din natin lagay yung sky blue. Ito yung sa flash relay niya. Ayan. Red na may lining na black. So dito natin lagay sa gitna. Ayan. Sa gitna natin lagay. Pagkatapos mga ideas, yung sa signal left at right natin, itong brown na may lining na green at brown na may lining na white. Ito yung sa signal left at right natin. So kung sakali mga ideas, pag mabaliktad nyo ang pagkabit, so i-swap nyo lang sila, itong dalawa na to. Ayan. So dito natin lagay yan. Dito sa kanyang hazard mga ideas, gagamit kayo ng diode. So itong dalawang white na may marking, ayan. Yan yung pupunta sa left at right. At ito dito yung wire na may lining na red. So dito ang lagay. Tapos yung dalawang paa ng ating diode. So ang gamitin nyo na diode, 6 amperes o 9 amperes. So dito natin lagay yan. Ayan. Yung white marking dito banda. Ayan. Tapos yung isa dito sa left at right. So ganun gawin nyo. Ayan. Ito na mga ideas, tapos na natin mahinangan. So i-organize na natin yung kanyang mga wires mamaya. So ito yung sa ating hazard, sa brown na may lining na red. So ito yung sa hazard natin. Tapos itong dalawang paa na to, yung dalawang na may lining na white dito sa diode, dito yan natin itatapat sa signal left at right. Ayan. Yung sa busina natin, ito yung sa trigger niya at ito yung supply niya. Ito natin kinonek kanina sa supply natin, accessories wire. So positive trigger yung sa busina ng Raider 150 FI. Ayan, so dito sa ating socket mga ideas, sa ating busina, yung dito sa kanyang stock. So ito yung sa kanyang positive accessories wire, yung orange. At ito yung sa kanyang trigger ng kanyang busina. So kabit natin ito, itong dalawang wire na to. Yan. Pagkatapos itong isa.
Yan. Next naman natin mga ideas para sa ating park light. So ito yung wire ng ating park light. So sa park light, dito sa kanyang stock, dito banda sa gitna, yung kulay gray, lagay natin ito sa gitna. Itong black na may lining na white. So yan yung ating park light. Pagkatapos mga ideas, dito sa ating passing light. So ang source ng ating passing light, so dito connect natin. Kasi ito yung sa accessories wire kanina ng ating busina. Pagsamahin na natin. Yan, ito yung accessories wire. Pagsamahin natin yung sa isang source ng ating passing light. Either white or orange. So connect natin dito. Yan. Pagkatapos sa ating horn with passing light, so isahin natin yung lahat ng source niya. Sa horn with passing light, so ito yung sa starter kanina. So kahit isa sa kanila dito, lagay din na natin dito. Ayan. Either itong yellow na may lining red or red na may lining na blue. So yan. Ito mga ideas, pinagsama natin yung ito yung accessories wire, source ng ating busina. So dito na natin i-connect yung sa ating park light, yung kulay black, yung sa ating passing light, yung kulay orange, at source ng ating low and high, itong red na may lining na yellow, at ito yung sa isang, yung starter natin, ginawa nating busina with passing light sa ilaw. Ito yung yellow na may lining na red. Yan. So inisa na natin dito sa accessories wire. Yan. So next natin mga ideas, dito sa ating high beam indicator, itong kulay violet. So itong kulay violet na to, lagyan natin ito ng wire. Yan. Para dito sa ating high beam indicator. Yan, lagyan natin to. Pagkatapos niya mga ideas, i-connect natin ito mamaya sa kulay blue. Yan. Pag-connect natin dito sa kulay blue, at i-connect na natin ito sa ating relay number 1. Sa ating relay number 1, bandang kaliwa, bandang ilalim, dito natin connect yung ating sa high beam at high beam indicator. Yan. Dito natin i-connect. Yan. Connect muna natin. So ito na mga ideas yung ginawa natin, yung dito sa ating low and high. Ayan. So dito sa ating passing light, connect natin dito sa high beam. Ayan. So pina-connect natin. Pagkatapos niyan mga ideas, lagay tayo ng diode papunta ng low. Ayan. Wala na yung white marking niya. So ang white marking nito papunta dun. So para mag-passing tayo, ilaw yung ating low at high. Ayan. Lagay tayo ng diode. So ganito yung pag-wiring natin. Ayan. So ito yung sa ating horn with passing. Ayan. Itong red na may lining na blue. So lagay tayo ng diode dalawa papuntang busina, dito sa brown na may lining na black, at dito sa ating high beam. Para pag busina tayo, magpapasing yung ating headlight. Ayan. So bali Apat na diode ang ginamit natin. So ito yung sa ating signal light kanina para mag-hazard. Ayan. So ito na kanina, yung sa ating high beam, ito na yung papunta sa ating relay. Ayan. Punta sa ating relay. Itong dito sa ating high beam, ayan, high beam at sa ating high ng ating ilaw. Connect natin ito dito sa relay number 1. Ayan. Bandang ibaba, kaliwa, relay number 1 natin. Ito, i-connect natin ito dito sa high beam, sa kulay blue. Ayan. Connect natin siya. Pagkatapos mga ideas, pag-connect natin to, itong dito sa ating second relay, bandang ibaba, ito, bandang ibaba natin. So dito natin i-connect yung sa ating green wire para sa ating low. Ayan. Dito natin connect. Dito natin connect maya. Ayan. So pakita ko sa inyo. So ito na mga ideas, kinabit na natin yung ating low. So itong low natin, yung kulay green, kinonect natin dito sa relay number 2. So itong green to. Pagkatapos itong relay number 1 natin, dito natin lagay yung high, yung kulay blue. So dito yan nakakonect sa kulay blue. Ayan. So ito yung magte-trigger sa ating relay. Ayan, positive trigger. So ito na mga ideas, pagkatapos nyan mga ideas, yung relay number 1 natin, bandang kanan sa taas, dito natin i-connect. Yan. Dito sa kaliwa, ayan. Dito yan nakakonect yung yellow. Ayan. Yellow wire. Dito yan nakakonect itong yellow wire. Ayan. Yellow wire ito. Pagkatapos yung yellow na may lining na white. Itong yellow na may lining na white. Ayan. Dito yan sa kabila. Dito yan nakakonect sa relay number 2. Itong bandang itaas sa kaliwa. Itong wire na to. Ayan. Bandang itaas. Pagkatapos mga ideas, itong relay number 1, bandang gitna, ito yung sa ating itong yellow na may lining na red. Ayan. Sa relay number 1 ito. Pagkatapos, yung relay number 2 natin, bandang ilalim sa gitna, ito yung ating sa relay number 2, ito yung sa ating yellow na may lining na black. Ayan. So connect natin. Gamit tayo ng socket. So naubusan kasi ako ng socket na bago. So ito lang. Sa mga savings. So kabit natin to. So ito na mga ideas, nakabit na natin. Yung kulay yellow. So dito yan nakapisto sa kanan. Pagkatapos yung yellow na may lining na black dito sa kaliwa. Ayan.
Tapos itong pinagsama natin sa relay number 1, bandang ibaba sa kanan, at relay number 2, bandang ibaba sa kanan. Pinagsama natin, bali kabit natin ito sa negative o ground ng ating Raider 150. So kabit natin ito sa negative. Sa negative ng Suzuki ay black na may lining na white. So connect natin to. Ayan. So ito na mga ideas, natapos nating ma-organize yung kanyang mga wires at na-wiringan na natin. So pwede na natin kontakin yung wire at para ikabit na natin sa kanyang motor. Ayan. So natapos na natin ito kanyang domino Honeywell switch. Ayan. Kabit na natin ito sa kanyang motor. So ikabit na natin ito, tanggalin natin yung kanyang head. So plug and play na lang ito sa ginawa natin. Kung nakita nyo yung pag-wiring natin na yan. So gagamit kayo ng relay. So huwag kayong magpakabit na hindi sila gagamit ng relay. Kasi nasabi natin doon sa video natin na yung sa low at high, iba yung supply niya. Ayan. Kabitan natin to. So ito na mga ideas, natanggal na natin. So ginawan pala nila ng hazard switch. So bali dito, tanggalin na natin to. Kasi meron naman hazard yung Honeywell switch. Kabit na natin. Dito mga ideas, yung sinabi ko doon sa video natin. Itong wire na to, ito yung connect natin sa negative ng Suzuki. So ang negative niya, yung black na may lining na white. Yan. At dito naman yung sa kanyang signal light. Kung sakali na ito sa left at right magkabaliktad, baliktarin nyo lang yung wire dito. Ayan. Yung brown na may lining na white at brown na may lining na green. Ayan. Dito natin ikabit yung kanyang negative para matrigger yung ating mini relay. Ayan. Yung black na may lining na white, yung sinabi natin sa video natin. Ayan. Balutan na natin ng electrical tape. Ayan. So ito na mga ideas, nakabit na natin at itatry na natin mamaya. Ayan. Try na natin yung ating gawa. So ito na mga ideas, natapos na natin. Dito, itry na natin siya. Ayan. So start natin. So bali dito, susunod, palitan pa ito na may-ari ng domino, katulad nung sa atin. Ayan. Start. So busina natin. Ito yung sa stock horn. At yung sa ginawa natin, yung stock horn with passing sa kanyang headlight. Ayan. Yan. With indicator. Tapos signal left. Yan, signal with indicator. Yan, signal left. Pagkatapos signal right. Yan.
Pagkatapos mga ideas, hazard. Ito hazard. Ito yung hazard. Sa likuran, yan hazard. Pagkatapos ito yung park light. So separate yung paggawa natin sa park light at dito sa kanyang low and high. Kasi sa kanyang low and high, meron naman siyang on and off sa kanyang ilaw. Park light. Yan yung park light. Yan. Pagkatapos headlight. Ito yung sa low. Yan yung low. Low, pagkatapos high. So yan yung kanyang high. Low, high. Pagkatapos mga ideas, meron siyang passing light. Yan, passing light. Passing light, itong sa stock horn na with passing light sa headlight. Yan. So natapos natin mga ideas, itong Raider 150 FI sa pag-install natin ng domino Honeywell switch. Ayan, sa mga kapwa natin mekaniko, so, meron na tayong video. So nakakatulong ito sa panghanap buhay natin. Mas maganda mga ideas kung meron tayong mga nalalaman, dapat i-share din natin sa kapwa nating mekaniko at sa mga nagdi-DIY rin sa mga kanilang sariling motor. So kaya na-share ko ang video na to kasi walang mga tutorial sa YouTube. So hindi sila nagtuturo kung paano sa install itong domino switch. Kasi masilan kasi ang Raider 150 FI. So huwag kayong magpakabit kung hindi sila gagamit ng mini relay. So yan, kasi nasabi natin sa video natin na iba yung supply ng low at yung sa kanyang high. So kaya kailangan natin ng mini relay para maiwasan natin mapundi yung ilaw, mabasted dito. So kung gusto niyo naman na i-repair ang inyong side light, so pwede gawa ng LED light sa loob. Yan. So goods nitong Raider 150 FI. Peace out.